Kasal kayo.
Opo, attorney.
Kailan kayo kinasal? Ilang taon na?
7 years na po kami kinasal, attorney.
7 years, more or less. So, ilan ang anak ninyo?
Dalawa po, attorney.
Okay, ilan taon na ang panganay at yung bunso?
Ang panganay po eh, 8 years old saka 6 years old.
<laughs> Binibilang ko, 7 years silang kasal, eh, 8 years old na yung panganay.
2015 po, opo. Opo, 2015 ko pinanganak ko ano.
Okay. Tapos, ngayon, ang sinasabi mo ay hindi na kayo nakatira doon sa bahay ninyo dapat sa Cavite dahil pinapaupahan. Kailan kayo umalis doon?
2021.
Sa kasagsagan pa ito ng pandemic, Shari.
Opo.
Opo, nung pandemic.
Tapos, tumira kayo sa kuya niya.
Hindi po, nangupahan po kami sa Taytay Rizal.
Okay?
Nagkasakit ako ng 2022.
Mhm.
Nagpabalik-balik ako sa ospital.
Mm.
Hindi man lang niya akong binigyan ng panggasto sa ospital. Hindi man lang niya ako dinalaw.
Nagkahiwalay ba kayo nung nagsasama pa rin kayo noon?
Nagsasama pa rin po kami noon.
So maayos kayo nagsasama doon sa inuupahan ninyo?
Opo, hindi po niya ako binigyan ng Opo.
Okay.
Kasi nagmamakaawa ko sa kanya na dalhin niya ako sa ospital, nasa bahay ako.
Mm.
Doon sa inupahan namin, ayaw niya akong dalhin. Kaya ang ginawa po ng mga kapatid ko, kinuha nila ako sa bahay, tapos sila ang nagdala sa akin sa ospital.
Oo. Nasaan ang mga anak ninyo habang nasa ospital ka?
Nandun po sa bahay,
Sinong kasama?
doon po sa kapatid ko.
Sa kapatid mo.
Opo, na babae, siya yung nag-alaga nung...
Okay. Samantala, nasaan ang asawa mo sa kalagitnaan nitong kaganapan sa buhay mo na nagkasakit ka?
Nandun din po sa bahay namin na inuupahan.
Okay.
Nandun siya. Pero yung mga bata po, kinukuha-kuha din niya nung nasa ospital ako.
Pero hindi kayo hiwalay.
Hindi po, attorney.
Hindi.
Hindi pa po kami hiwalay nun.
Okay, pulis ang asawa ni Maribel, ano? Isa siyang, ang, ano ba tawag? Ang position, staff sergeant, no?
Opo, sa QCPD po.
Station 5, QCPD. Oo, at nasa line 1 siya ngayon.
Station 5.
Kailan ba kayo huling nag-usap ni Cedric?
Opo.
Nag-uusap naman po, nitong ano lang po, nitong linggo, Sabado, nitong Sabado kasi kinukuha po niya yung mga bata doon sa tinitiran ko ngayon sa kuya ko po.
Sabado. Sa'yo. Kuya mo. Doon ka nakikitira sa kuya mo.
Nakikitira.
Okay.
Kinukuha niya po, hindi ko naman po mapigilan kasi tatay yun.
O, syempre, oo. Kailangan naman natin.
Apo.
Cedric, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po.
Nandito ngayon ang asawa mo na si Maribel. May nirereklamo siya tungkol sa hindi mo daw pagbigay ng sustento o tama at sapat na ikabubuhay nila. Ano ba ang sitwasyon ninyo, Cedric?
Nagbibigay po ako, kung sa sustento po, nagbibigay naman po ako lagi eh. May mga ebidensya rin naman po ako. Papatunay na nagbibigay po ako.
Magkano ang naibibigay mo buwan-buwan?
Buwan-buwan po, nagbibigay po ako ng mababa po 6,000, ganun. Kasi nagdepende po ngayon sa sahod ko eh.
Ikaw ba ay tumutuloy pa rin? Nagsasama ba kayo, Cedric?
Ay, hindi na po. Matagal na po. Halos 2 years na po. Mga ganun po.
2 years. So, bakit? Ano nangyari? Naghiwalay? Kasi ikaw, pag ikaw tinanong ko, hindi na kayo nagsasama, hiwalay na kayo. Pero ayon kay Maribel, hindi kayo hiwalay. Ano ba ang sitwasyon? Nag-away ba? Meron bang, ano bang...
Bali sa conversation po namin dati, walay na. Yun nga lagi rin yung sinasabi. Tapos siya po, umalis.
Oh.
Siya po unang umalis eh. Umalis po yan. Nakatira kami sa Cavite pa noon. Tapos yun nga, lumipat siya sa Taytay. Sumunod nga po ako eh. Kasi dahil sa mga bata, yung tumira din ako sa malapit sa tinitira nila para maalalayan ko yung mga bata.
Oh. Mm-mm.
Kaya hindi ko naman yun na lang po inaano ko yung mga bata, hindi ko pinapabayaan.
O, tama naman yon. Dapat hindi talaga pabayaan.
Ito po, nagbibigay po ako eh. May mga ebidensya rin po ako rito. In-screenshot ko na po. Kasi dati nga po, di ako nag-ano eh. Kumbaga cash lang, di ba?
Mm-mm.
Binibigay ko.
Eh,
Kaso nga lang, nireklamo pa rin siya. Kaya simula nun, nag-ano na rin po ako ng ano, ebidensya na nagbibigay ako.
oo, kulang na kulang naman, Cedric, kung 1,000 lang isang linggo, pa, kung 4,000 ang binibigay.
1,000 sa linggo po. Ano lang po yung dati, yung parang, yung mga anak ko is nasa akin po noon eh, that time eh. Kasi yung panganay ko nga po, doon yung nag-aral sa Bicol, doon ko pinaral yan. Kasi nga nung, lagi niya kasing rason dati ma'am, lagi siyang may sakit, parang gano'n, di niya kaya.
Oh. Oo.
Kaya minsan dati saan saan kami rin hospital nakapunta, kakapacheck up sa kanya.
Oh.
Tapos wala din naman pag ano, normal naman siya. Dinala ko pa yun dito sa hospital namin sa police sa Crame.
Oh, meron kayong ano, 'di ba?
Normal yung finding sa kanya.
Ang PNP, meron tayong sariling ospital, 'di ba, para sa mga dependents rin, ano?
Ayun, yun nga po, dinala ko po siya dito sa Crame.
Mm.
So, dinischarge lang din kami, inobserbahan lang siya na isang araw. Wala rin naman daw siya sakit, parang ganun. Pero dati kasi lagi siya nanghihina, hindi siya makalakad, lagi siya nakahiga.
Oh,
Halos years po yon nangyari, taon. So, akala ko yung, di ba yung after pagkakaanak ba yun?
Mm.
Postpartum. Kaya minsan talaga, naano din sa budget, ma'am. Di ba pag may nagkasakit?
Oh. Eh, pero Cedric, sa hirap at ginhawa, in sickness and in health, for richer or for poorer, ang pag-aasawa natin. Siguro kailangan natin matingnan talaga, matugunan at makita kung ano ba ang mga medical needs ni Maribel.
Apo.
Hindi naman yung dahil may mga sakit siya, pababayaan na lang natin.
Bali, ay hindi ko po pinabayaan yun. Bali, saan ko po yung pinapacheck up nga po, sa Cavite pa noon, sa mga ospital noon.
Oh.
May mga, kung mahalukat ko pa yung
Attorney, ng pagkakasakit ko po ng 2018, yun, gumastos po siya, pero hindi naman po yun, isang beses lang po ako nagkasakit na gumastos siya. Tapos panay, ano na niya, inaano niya yung mga gastos niya. Ngayon pong 2022, nagkasakit ako, hindi man lang siya dumalaw sa ospital o nagbigay sa akin ng pang-hospital. Puro kapatid ko lahat ang naggumastos sa ospital sa akin. Nagkakasakit po ako, attorney, sa ano, stress ko po sa kanya eh.
Bakit ka nasa-stress sa kanya?
Sa ugali po niya, palagi po yan nagwawala sa bahay.
Meron.
Ang mga gamit po namin, mga basag-basag lahat.
Ah. Okay. Ay, yun ha.
Halos po araw-araw.
May mga conversation din, attorney, na minumura po kayo.
Opo.
Actually, ang daming mura sa kanya at sinasabi nga dito, inggitera ka, ako magtatrabaho, ikaw aasa ka lang, todo paganda ka sa profile picture, sa totoong buhay, tamad ka lang naman at wala kang kwentang tao. Tama yung sinasabi, edited masyado picture, wag kang magchat-chat sa akin na hayop.
Nako.
Wag kang magchat-chat sa akin, hayop ka, panira ka ng araw. Mga hinayupak kayo, pabigat kayo, ikaw magpakain dyan. Pag nasuspindi ako, sinusumpa ako sa'yo yan. Hindi na ako mamroblema dyan gaya ng mga pinagagagawa niyo sa akin.
Nako.
Ikaw, Gigi ka sa totoo lang, wala ka sa ayos, mag-isip, filingera ka na hayop. Tas mga PI kayo, san kayo, hayop ka, PI kayo, wag kayong hihingi ng allowance, mga GG, mga hayop, hindi naman kayo nagpapakain, mga PI kayo.
Ay.
Tas sinabihan po siya na P daw po siya.
Mm-mm. Cedric, hindi naman maganda ang ganitong mga salita sa ina ng mga anak mo.
Opo, ma'am. May screenshot din ba siya yung mga sinasabi din niya po, mga ganon? Kasi sa totoo lang, nagets ko na rin yan dati.
Mm.
Yung, kasi nga, naglilikom daw din daw siya ng ebidensya.
Mm.
Kasi yung pinoprovoke niya ako, mga ganon.
Ay.
Kaya minsan, nakapagsabi rin po talaga ako ng hindi maganda, inaamin ko po yun.
Okay.
Dahil nga, ano, may mga, ako din po, may screenshot din ako dito naman. Kasi nga, doon ko na nga na, ano, yung lagi na siya nang poprovoke.
Oh, mukhang
So sa ngayon po, ma'am, baka pwede po mag, ano, kung ano, mag-file na lang po siya ng demanda.
okay.
Harapin ko na lang po doon siguro, ma'am.
Nako.
Kasi busy po ako ngayon, ma'am, eh. May trabaho ako.
Hindi na nga ba sinasabi ko?
Baka, hindi sa akin kasi, ma'am, yung mga akusasyon niya, ma'am, eh, sana kung may mga patunay siya masyado. Kasi, siyempre po, di ba, ma'am, may karapatan din po ako, ma'am.
Oh.
Bali, hinarap ko na rin po yan sa PAO, ma'am, sa Taytay.
Ganito ha. Nagbarangay na ba kayo? Nagbaranggayan
Nagbarangay na po kami,
Opo,
na ba kayo?
ma'am.
barangay lang sa PAO. Pero yung PAO po, hindi po yung demanda, usap lang po.
Ma'am.
Usap lang.
Opo.
Okay. Kasi Cedric, alam mo naman rin, di ba, kung ano ang kahinatnan nito, kung meron tayong VAWC na kaso, at saka kung ano yung proseso, ang iniintindi natin talaga.
Opo. Oo, ma'am. Sa akin naman, ma'am, eh, harapin ko na nga lang, ma'am, dun sa korte kung ano man ang gusto niyang mangyari. Kung ano, basta sa akin, ma'am, eh, may mga ebidensya rin po ako dito na nagpapaano.
Okay.
Kasi minsan po, di naman sa pag ano, basta mahirap na po magsalita. Siguro magdemanda na lang po siya, ma'am.
Opo.
Okay.
Ayoko rin naman kasi ganito na pa-public yung ano namin.
Calling din po tayo. Opo.
Apo, ma'am.
Calling din po, attorney.
Tinatawagan rin po namin sa Crame, ano, kasi meron naman tayong mga admin na mga offices na humahawak talaga ng mga ganitong kaso.
Mm.
Hindi na, Cedric, hindi ikaw ang una na inilapit dito sa Wanted sa radyo.
Apo, apo.
Kakausapin rin natin ng Crame para alam natin kung ano yung...
Ringing po tayo, attorney, kay General Nartatez.
Okay, ma'am.
Opo, para mapatawag din po si sir, malaman din po natin kung ano pong plano niya.
Oo.
Kasi parang last time, attorney, pwede naman na idaan kung hindi nagkakaroon ng pagkakaunawaan sa...
Yes. Especially yung para sa mga bata, ano?
Opo.
Yung sustento.
Apo, ma'am.
Oo.
Sige po, ma'am.
Kasi yun ang ano natin, Cedric, ha?
Doon na lang po siguro, ma'am, sa Crame, ma'am.
Hindi pwede yung ganyan na pagtrato sa asawa.
Apo, ma'am.
Ay, hindi naman po, ma'am. Wala pong ganun, ma'am. Kaya kung ano, hindi ko po sinaktan yan. No, ano, wala po akong ginagawa dyan. Kung titingnan nyo, kung talagang masama akong asawang lalaki, di dapat sinaktan ko yan, di ba?
Hindi po. Binabato po ako ng kanin yan sa ano, habang kumakain siya.
Ang pananakit, Cedric, makinig ka.
Wala pong ganun, ma'am. Wala pong ganyan.
O sige, makinig ka, Cedric. Ang pananakit ay hindi lang pisikal. Ang pananakit ay maaaring maging sa larangan ng pagsasalita o sa isip.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Ha? Naku, Shari, hindi ako magagalit.
Opo, ma'am.
Hindi ako magagalit.
Opo.
Hindi ako magagalit. Hindi ako mga high blood. Sige, i-ano natin ito. Tulungan natin si Maribel para...
Sige po, ma'am.
Pero sir, okay, nawala na. Sir, ma'am, opo, binaba niya na.
Naputol tayo. O, binaba?
Pero ma'am, gano'n na lang po, paobligahin na lang po natin si Sergeant Parogoron, ano?
Ganda.
Opo.
Kaya naman po natin na idaan din po kay General Nartatez.
May administrative case naman na
Opo. Maraming salamat
Opo, sa
talaga.
po.
NCRPO, opo.
Pwede.
Para po malaman po natin kasi ito po, nakikipag-usap naman po tayo sa kanya para malaman naman din po natin kung ano po yung plano niya para doon sa mga bata dahil kawawa po.
Oo. Tsaka, hindi, ako ang duda ko si Maribel nagkakasakit kasi yung mental, ano ba,
Opo.
Opo, ang laki ng epekto po sa pag-iisip ko sa
mental health ito na issue. Ang stress at ang ano, hindi biro yan.
stress.
Opo.
Oo. Kaya, yun. At ang mga bata siguro, kasi 8 years old eh, baka dapat magkaroon din ng parang psychological assessment. Ano, baka pwede rin nating i-ano sa DSWD, kung ano man ang intervention na pwede nating gawin.
Opo. Mhm.
Yung po, attorney, yung sinasabi niya may mga ebidensya din siya yun sa mga chat-chat na ano.
Mhm.
Minsan din po, na nasasagot ko rin po siya ng hindi magandang salita.
Ng pabalang.
Kasi siya po ang nauuna. Siya po ang nauuna.
Oh, makikita naman yun, may establish naman yan eh.
Opo.
May ibang partido ba? May kinakasama na bang iba na sa pagkakaalam mo?
Hindi ko pa alam kung nagsasama na sila pero may jowa po siya ngayon.
Pagdududa mo? Kutob mo? Jowa talaga.
Kababayan po niya, taga Bicol din. Kasi taga Bicol siya eh.
Ilalapit na po natin sa NCRPO, ma'am, no? Para po mapa-verify din po natin at yung sa sustento po ng bata, magkaroon po ng magandang pag-uusap po.
Salamat po, Ma'am Shari. Opo.
Opo.
Lakasan mo ang loob mo at saka ayusin mo yung pananahi mo. Mananahi si ano eh, <laughs> Maribel eh. Baka mamaya magkanda gewang-gewang ang pagtahi.
Mhm.
Oh, di ba? Di magkasya kay Shari.
Salamat po, attorney.
Shari, magpatahi ka.
Ay, makulangan ng tela si madam.
Yun na nga. <laughs> Baka makulangan natin.
<laughs> Opo. Ma'am, sige po, gano'n na lang po.
Oo.
Pasamahan ko po kayo ng reporter man para maasistehan po kayo sa tanggapan po ni General Nartatez po, okay?
Okay po, Ma'am Shari. Maraming salamat po. Pati attorney,
Opo,
Nasa iyo ang mga bata
salamat po.
magkausap-usap kayo.
ngayon. Nasa iyo.
Opo, nandun po sa akin.
Nag-aaral. Okay.
Nag-school po.
Sige. Okay.
Okay. Salamat, ma'am.
Salamat po sa inyo.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po, attorney, Ma'am Shari.
Opo, pagpasensyahan niyo na, ma'am. Eh, opo.
Oo.
Lakasan niyo lang po yung loob niyo para sa mga bata.
Po, salamat po sa inyo.
Opo. Opo. Salamat po.
At nakapasok.